May napapansin din ba kayo dun sa mga distrito na pinaglagakan nitong insertions attributed to Zaldy Co? Bakit dun sa mga distritong yun?
Hindi, ano lang ako, nagtaka ako, in fairness, okay, ganito ha, ganito, Christian, bago ko nawala ako sa line of thinking ko. May sasabihin sana ako eh. Okay, kasi makikita ko pala, yung ibang congressman dito na napuntahan sila ng pondo, meron silang request na sa distrito rin nila. For example, ha, ganito ha, Christian, ha, lagyan natin ng pangalan. Kunyari, si Christian Esguerra, isang congressman. May apat na proyekto ka na nakasulat, ikaw ang proponent, at napunta sa distrito mo. Okay?
Yeah.
Di maliwanag. Tapos meron na namang Christian Esguerra ang distrito, pero nakapangalan kay Zaldy Co. So paano mo papaliwanag yun? So maliwanag, yun, maliwanag na yung pinagbigyan sa iyo na request mo, nakasulat ikaw ang proponent.
So hindi ko alam yun.
Pero hindi mo request na linagay nila doon, hindi ikaw ang requestor, hindi ikaw ang proponent. Maliwanag ba yun?
Yes, maliwanag. Pero dun sa mga ordinary observers, baka isipin, hindi ba dapat magpasalamat yung congressman dahil hindi niya na-request, nilagakan ng pondo yung distrito niya?
Ang question, di ba mas alam ng congressman doon yung pangangailangan? Di ba? At saka, paano mo pinili? Paano mo pinili?
Yun nga yung tanong. Kaya yun yung punto ko, di ba? Paano na-establish na dito mo dadalhin sa mga distrito na ito?
Ah, tapos buti sinabi mo yung pattern. Yung pattern, okay, in fairness doon sa mga tiga roon sa lugar na yon, yung pattern is, yung dalawang pinakamalaki dito is doon na naman sa dalawang pinakamalaking budget. So hindi ba pattern yun?
Yeah, okay.
Out of the 30, isipin mo, out of the 13.8 billion, isang 3 billion tsaka isang 2 billion napunta na naman doon.
Sige.
So hindi ba pattern yun?
Oo. Hindi ba dahilan yung dahil laganap daw yung pagbaha doon? Kumbaga, ang gusto ko mapunto
Ay, hindi ko alam, hindi ako tiga ron. I don't want to judge. I'm just saying this is based on records, di ba? Kaya nga siya magpaliwanag, di ba?
Okay.
Eh di, kung pumunta siya doon, di paliwanag niya bakit niya linagyan yon.
Okay. Yung binabanggit niyo rin sa mga pahayag ninyo, no? Meron dalawang party list organizations linked to Zaldy Co as well. Nagkaroon din ng allocations, tama po ba?
Hindi, okay. Ang alam ko, hindi naman ako party list, so hindi ko alam kung magkano talaga yung allocation ng party list identify infrastructure projects. Pinagbibigyan din naman sila, di ba? So, ang balita ko, maybe 100, maybe 150, but I'm almost sure it's not over 150. I'm almost sure, no? Hindi ko alam. Pero meron na naman dalawang pinagpalang party list na sigurado ko, siguradong sigurado ko, Christian, walang Ito yung dalawang pinagpala. Ako Bicol,
Mm.
nakapag-identify siya ng 2.295 billion and BHW party list 2 billion 64 million. Ibig sabihin, 60 plus party list. Eh bakit pinagpala kaya itong dalawang to?
Okey. When you say pinagpala dahil dito sa allocation, ano ibig sabihin nitong allocation na 'to? Sila yung nag-carve out?
Hindi, ibig sabihin siya nag-identify kung saan dadalhin yung mga proyekto.
Ano ba yung mga proyektong ito po?
Infrastructure. Infrastructure.
Puro DPWH din lahat?
Yes, DPWH.
And these are identified as well with Zaldy Co?
Hindi, yung Ako Bicol dyan sa party list, di ba?
Oo nga, eh, yung BHW, pamangkin niya?
BHW, ang pagkaalam ko, pamangkin niya yung nahandle. Dati, kasi hindi naman nanalo yun ngayon.
So basically Oo, talo 'tong BHW. Pero ibig sabihin itong 2.2 sa Ako Bicol tapos yung 2 billion sa BHW, insertions din ba ito sa BICAM?
Yes.
So basically kung isusuma lahat ito nasa 17 at least.
18? 8, 11?
Oo, hindi minimum 17 mga nasa 18 na 'yan, for Zaldy Co. So 'yan tanong, bakit kaya niyang palobohin gamit din yung kanyang dalawang party list organizations yung budget sa BICAM, just like that?
Hindi ko kaya sagutin yan, di ba? Siya lang may kaya sumagot niyan.
Anong basa ninyo?
Siya na lang sumagot. Pumunta lang siya doon, sagutin niya.
<chuckles> Okey sige. Pag-usapan natin yung sa pagsagot na 'yan. So na nasopla kayo kahapon, eh, 'no, hindi kayo pinayagan, eh. Ano yung likelihood na dito sa pagdinig na 'to, eh, mapasagot itong si Zaldy Co? Kasi nga logical naman 'yan, dati kang appro, eh, marami kang dapat ipaliwanag o sagutin.
Wala na yon, wala na. Di ba? Tama nga yung sinabi ni Sid Ungab, eh, nag-privilege speech siya. Sabi niya, eh, nung nag-privilege speech siya, tinawag niyang pinaka-corrupt budget yung 2025 budget. Eh, siyempre, kung ikaw yung Committee on Appropriations chairman ng 2025 budget, hindi ka papayag. Magagalit ka doon, makikipag-away ka. Oh.
Oo.
Oh. Wala. Di sumagot.
Pero nga pala 'no, bakit tahimik si Congressman Zaldy Co lately, tama ba? Hindi ko nadidinig, eh.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Pero nga, anong magiging credibility nitong pagdinig na ito kung hindi siya magsasalita?
Wala. <chuckles> Di ba?
So ano like magiging direksyon nito?
Ituturo nila kasi gusto nila ituro para kung saan-saan pumunta. O yung Ghost Project, wala lahat tayo galit dun sa Ghost Project, di ba? Pero, di ba may independent commission, bakit di lang natin intayin? Ang gagawin nila dyan, gagamitin nila yan, kung sino yung gusto nilang palabasin masama, kung sino yung kalaban nila sa politika, yun ang bubusisiin nila.
Do you get the sense na may mga kasama kayo diyan sa kamara na takot imbestigahan talaga 'to ng matino dahil baka sumabit sila?
Meron. Pero konti lang yon, Christian. Konti lang yon. In fairness, yun na nga hindi ko maintindihan, Christian eh. Alam mo, parang ano yan eh, parang sinasabi, DPWH may kalokohan. Hindi naman lahat doon loko-loko. Congress, nasira na yung reputasyon ng Congress. Hindi naman lahat ng congressman loko-loko, di ba? So, ibig sabihin, bakit nila sinasakripisyo yung reputasyon ng Kongreso para sa isang tao? Ngayon, ang spin nila doon sa mga congressman, sinasabi, eh kaya nasisira reputasyon natin dahil diyan kay Toby Tiangco, loko-loko kung ano namang pinagsasabi. So ako na ngayon may kasalanan kaya nasira <laughs> yung reputasyon.
Wala may kasalanan, eh.
Ako na may kasalanan kaya doon nasira reputasyon ng Kongreso kasi daw kung ano daw pinagsasabi ko.
<laughs>
Eh pag tumigil daw ako, maayos.
Mm.
Christian, kahit hindi ako magsalita, lahat ng tao alam na kung ano yung nangyayari, di ba?
Mm.
Parang yung ibang congressman na lang, sila na lang yung hindi alam kung ano yung nangyayari.
Eto yung isa kong tanong, Kong, 'no? Kung sa sabi niyo, eh, kakaunti lang naman yung mga kasama ninyo sa kamara na siguro takot talagang busisiin ito ng maayos dahil baka tamaan sila. Eh, bakit parang kaya nilang i-misdirect o i-redirect yung ano, yung investigasyon?
Eh, syempre, di ba? Yun na nga yung sinasabi ko, di ba? It's the control of your funds, di ba? Yung babalik na naman tayo doon, eh, pag hindi ka binigyan guarantee letter, paano yung constituents?
My next question, 'di ba napaka-powerful ng speaker? Kung gusto niya talagang tumbukin yan, eh, di iutos niya sa komite, sabihan niya, "Oh, ilabas lahat ng katotohanan para magkaalaman." 'Di ba pwedeng gawin 'yan ni Speaker Martin?
Hindi, pwede niyang sabihan si Zaldy, di ba?
Hmm.
Ayun.
Na?
Sabi na, oy, magsalita ka dun. Di ba? Pwede niya sabihan yung committee.
Eto naman Eto
Pwede niya sabihan yung committee na patawag niyo yan.
Eto naman yung susunod kong tanong, eh, papaano kung sabihin ni Zaldy Co, "Teka speaker, maniniwala ba yung mga tao na ako lang lahat ang may kagagawan nitong insertions na ito? Paano nakalusot sa'yo 'to?"
Hindi nga, di katanungin si Zaldy Co, ang unang tatanong natin, Zaldy, ikaw ba gumawa nito?
Hmm.
Okay? Siyempre, bakit mo ginawa yan? Bakit mo linagyan ng pondo yan? O ngayon, nagpaalam ka ba? O sarili mong diskarte yan?
In the first place, 'di ba napaka-powerful ng Appropriations Committee? Bakit napunta kay Zaldy Co yan nung huling Congress?
<laughs> Hindi ko alam. Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Pero nga 'di ba, sa kaalaman ng mga viewers natin, napaka-powerful ng committee na yan, 'di ba?
Na totoong powerful kasi 'di ba siya nag-allocate ng pondo eh. Totoo naman yun.
Yeah, oo.
Wala naman argument doon na powerful yan, di ba? Kung bakit napunta sa kanya, hindi ko alam.
Okay, lastly, ano mga susunod na hakbang nyo given what happened yesterday and with the direction of the investigation yesterday?
Susunod na hakbang?
Nyo? Anong gagawin nyo?
Di ba sinabi ko naman sa'yo kagabi nung tinawagan mo ako, sabi ko susunod na hakbang ko, magpapahinga at magre-relax muna kasi nakakapagod din to eh, di ba? Ilan lang kami. Di ba? Hindi naman pa pwedeng kami-kami lang ang ano nito. Sa tingin ko naman, sa tingin ko, Christian, I've done more than what I'm supposed to do. Di ba? Hindi naman pa pwedeng kami-kami lang to. Di ba? Yun naman.
So what else should be done? Ano pang kailangan?
Di ba? Sabi ko, dapat kagabi tayo. Sabi ko, Christian, eh, ang aga ko nagising. Pwede bukas na lang ng umaga, di ba? Yun naman sinabi ko. Anong plano? Pahinga, relax, enjoy, enjoy muna.